Ayan, magsisimba. Magsisimba na kayo. Pala si JJ, magsisimba, oh. Yan. Si Daddy masaya na naman, oh. Ano mga masasabi mo na dyan na siya? Yung pag-ibig.
Sabi nila, Happy New Year.
<laughs> Puto ka na. <laughs> Ano ko, Daddy? May ano yun, ah. <laughs> JJ! <laughs>
君の虜になってしまえば
Ah, sweet naman, no? Talagang yung mga langgam. Magano dyan. Parang sweet na sweet, ah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
Ah, talagang ako talaga. <laughs>
Yung mga picture, parang di ako makawala eh.
Ano eh. Saka pumunta na masyal kayo kahapon, de.
Saan ba tayo? Napunta? Ay, nakalimutan ko sa sobrang katuwaan.
<laughs> Tuwang-tuwa na naman si Daddy.
Golden Gate. Golden Gate at saka ano ba yun?
Bawal lang, ano daw, sweet.
Academy of Science.
Bawal lang sweet.
Ano, bawal ang team.
Yan.
Academy of Science.
After many years.
Leader lang.
Yeah.
Hello! Love you!
Masaya na si Daddy ulit. After many years. Daddy, nakick out ako doon. Sa Big Brother house. Nasa cloud 9 ako ngayon. Di ako makatulog.
Ayan, si Titi. Oh.
Di ako makatulog. Tipi. Dahil
Hindi, dalawa yung nakikita.
pati si Cassinder rin nakick out. Homeless kami ngayon. Nasa labas kami.
Roomless.
Yan talaga yung ano.
Ayusin mo, parang hindi.
Meron ng tiga-ayos ngayon, de. Maayos yung suot mo ngayon, ah. Dati, homeless yung forma mo. Buti ngayon, ayos. <laughs> Meron na nag-aayos sa'yo niya, eh.
Ayaw ko talaga wala.
Paano ayaw niya mag-ayos? Matigas ang ulo. <laughs> Sabi mo, conservative na conservative din, eh.
Hindi, sabi ko nga, alam ang pagdating ko dito, iba na yung style ko.
<laughs> <laughs>
Dapat ganun pa rin.
Gusto nga, magkurbata pa ako eh. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko lang eh.
Ayos yun, de.
Tingin lang eh.
Punta kami sa simbahan. Ayos na, de. Maporma ka na, de. Isa kang tunay na, ano.
Sabi nga, mabuhay ang bagong kasal.
Kahit doon sa pictures, maporma ka na. Maporma ka na, de.
Sabi nga, mabuhay ang bagong kasal.
<laughs> Yan, at least dito na siya.
Okay, di ba? Oh,
Hindi ka na umiiyak.
biyaya ng Diyos. Ha?
Inalis pa yung mga kiss-kiss daw. <laughs> Dapat yung inalis. Masyado para makita sweetness. Para makita sweetness, ade.
Hindi makalagpos na sa mga picture. Talagang ano eh.
Ah.
Nag-kiss pa mo kay public.
Nagkikiss sa public.
<laughs> Oo,
Bawal dito yon. Bawal dito yun eh.
In private na yun.
<laughs>
Kung gusto pa, meron pang kiss.
Pero nagbilib ako ngayon din, yung forma mo, ayos. Walang masasabi ngayon.
Kulang ha, wala pagbata nga eh.
Oo, kurbata na. Yung anti-wrinkle ni dati, ilagyan niya.
Oh, naglalagay na siya ngayon.
Ngayon lang, tapos dati, isa sa 3 buwan. Ayaw niyang pakinggan kami. Kaya ayos na. Nakapamasyal kayo. Ilang minutes kayo, ilang oras kayo namasyal?
matagal.
Matagal. Golden Gate.
From then, Academy of Sciences.
Ah, may bayad doon?
$3.
Ah, $3. Today, oh, ayaw mong kunin. De, ayaw mong kunin. Namimigay nila, oh. Ayaw mong kunin ng mga yan.
Adi.
Ade, <laughs> nagbabawal na sa'yo, de. <laughs> Ayaw mo kunin. Nakasilip ka agad, de, oh.
Naning guide na?
Chicken, pasta, biryani, ay ano to, chicken curry yata, oh. De. Ano, de? Meron na nagbabawal sa'yo. <laughs> Di ka na makakapulot yan.
Ay, hindi ko kinukuha yan.
Kinukuha mo.
Dati, kahit nakatalikod kami, kuha agad.
Wala na kaya si Daddy.
<laughs> Hindi, marami siyang mga napupulot na magaganda eh. Mga sapatos, mga... Ayan oh. Napulot mo lang yan, de? Oo nga pala. Magaling talaga si Daddy.
Bigyan mo ng oras.
Sabi, nakatoko ngayon sa simbahan. Ayan, bibili kami ng mga <clears throat> pagkain sa simbahan.
Alam kita.
Ayan. Oh, combo, oh. At meron pala sa Safeway ganito, tipi, oh, combo.
Ano?
Meron palang combo-combo, no? Yan. Masaya na naman si Dad. Abot tenga.
Ilang pounds? Ilang pounds?
Bibili kami ng <clears throat> mga kain para sa simbahan. Kami nakatoka ngayon. Para magpakain dun sa church. Si Daddy nakatoka.
Stuffing and chicken and pie.
Yeah.
Yung
Yeah.
Almost like
pagkatapos namin sa, ano, sa, this is Brother Dan.
We went to, yeah, what's called Brother Dan, our elders here, huh?
Yan. Yeah. Video. This is a video.
Ah,
<laughs> Yeah, Brother Dan.
praise the Lord.
Yan, nandyan na sila.
thank you.
So, Maria, I need to ask you, we want you guys to come to our
May mga handaan dito. Yeah.
Ayan, may mga pagkain. Mga manggas pa. Sweet na sweet sila mga pambira. Ayan o. Diba? <laughs> Ayan, first Sunday. Si Tita. Ang Tipi.
君の虜になってしまえばきっとこの
<laughs> Sweet na sweet. <laughs> Eh.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
<laughs> Sweet na sweet. Eh, si Tipi oh. Parang ayaw niya na ng kumain na nakita kayo. <laughs> Sweet na sweet no, si Daddy. Masaya masaya na si Daddy.
Kaya pala, kahit
Yeah, alis muna ako. Ayan. Galing kami nag-shopping. <laughs> Mamahalin shopping.
Mamahalin.
Dun. Wala pa.
Mahal. $25.
$25 each. $100 each yung mga shopping namin. Di kami pupunta sa mga mura.
Mumurahin, bawal yan.
<laughs> Di kami pupunta sa mga mura.
Hindi ka bumibili sa mga mumurahin.
Mahal yung pinupunta namin ni Tipi.
Mahal masyado.
Saka nila Daddy. Ayan. Nag-shopping na rin sila.
Ano yun?
Ayan, naghihintay kami ng bus ngayon. Tatrabaho na naman si Pambira. Pagkatapos magsimba, tatrabaho na diretso. Sige, alis na ako.